tumawag siya sa akin, medyo dismaya, medyo nagagalit, dahil may nakarating sa kanya, uh, kagabi, na may umiikot dito sa lawag, uh, under the name of uh, Ferdinand Bacugay, na umiikot sa mga kapitanes at sinasabi niya, na ay namimigay po ng pera at sinasabi niya sa mga tao na galing po ito sa First Lady and former First Lady Imelda Romualdez Marcos. At yan daw ang uh, ang instruction ng ating first lady at ang instruction ni IRM uh, I will say this once and once only ang ating first lady hindi nakikialam sa politika lalo na dito sa Ilocos Norte alam naman natin may mga iba't ibang uh, ang ating first lady katulad sa Love for All at uh, ang mga iba't ibang initiatives na ginagawa niya ngayon kaya ako rin medyo napikon medyo nagalit ng tumawag siya sa akin kanina umaga nung naglanding tayo rito na merong ganitong tao nung umiikot at ginagamit ang pangalan, hindi lang ng pangalan ng First Lady, kundi ang pangalan ng pamilya ko. Kaya, pati ako medyo nagagalit ng konti, pero okay lang. Uh, I would just like to ask na sana naman na huwag natin uh, dalhin ang pangalan ng aking nanay lalo na ang pangalan ng aking lola, na 93 years old na, sa, sa politika, for barangay elections. Uh, alam ko naman, medyo heated dahil uh, it's been a while since nagkaroon tayo ng uh, barangay elections. But that is no justification to bring the name of my mother and my grandmother into this. Sana, mahiya ka naman. Sana naman, uh, you, you have a little um, you have a little respect, no? At uh, ay, nakakalungkot talaga. Eh, kung alam nyo lang ang mga sinabi ng aking nanay sa akin, hindi ko na lang dito. Pero galit na galit talaga, kakasuhan pa daw niya. Pero sinabi ko, huwag na lang, <laughs> hindi tayo ganun. Uh, so ako na lang nakikiusap sa mga tao na huwag naman maniwala sa lahat ng nakakarating sa kanila. Andito naman ako, pwede nyo naman ako tanungin anytime kung ano talaga yung katotohanan. Uh, so I just wanted to make that clear uh, once again. The First Lady and former First Lady Imelda Roaldez Marcos walang kinalaman dito sa Lawag, dito sa Ilocos, uh, especially with regards to local politics in the barangay and SK elections. Ang ginagawa ng ating First Lady, ang kanyang mga advokasya, katulad sa Love for All, katulad sa mga um, rejuvenation uh, of, of certain things such as the Pasig River. Uh, so she will continue to focus on that. And sana naman sa ating mga kakailian na nakikinig ngayon, huwag kayong makinig sa chismis na ganoon dahil hindi, hindi. So, so, will you consider this as a sabotage? That's, that's all I will say. Thank okay. Thank okay. you. Thank you.